Dahil sa naranasang sobrang init ng panahon at malinsangan na kapaligiran kamakailan lamang, kung saan nakapagtala ng heat index na abot sa 48 degrees Celsius dito sa ating nasasakupan, ay nagresulta ito sa pag-ipon ng mga ulap at ulan na naging epekto naman sa pagbuhos ng malakas na mga pag-ulan nitong mga nakaraang araw at sa pagsapit. Ayon sa naging panayam kay Engineer Jose Estrada Jr., ang siya namang Chief Meteorologist ng PAGASA Dagupan City, na base rin sa kanilang binabantayan na weather system sa bahagi ng Extreme Northern Luzon, ay mayroon itong stationary front, na ibig sabihin ay isang uri ng panahon na nangyayari kapag may dalawang masa ng hangin na may iba't ibang temperatura at halumigmig na nagtatagpo ngunit hindi gumagalaw o nagbabago ng posisyon. Sa isang stationary front, ang mga masa ng hangin ay hindi nagbabago ng posisyon, kaya ang panahon ay hindi nagbabago rin. Ang mga ulap at ulan ay maaring magtagal sa isang lugar na maaaring magdulot naman ng mga localized thunderstorms. Samantala, ngayong araw ng Huwebes, April 3 ay nakararanas ang lungsod ng Dagupan na 40 degrees Celsius na heat index. Kaya naman mahigpit na pinag-iingat ang publiko ngayong mainit na panahon. Lalo na at ang buwan ng Abril ay isa sa kanilang minomonitor dahil inaasahan pa sa masusunod na araw ang mas mataas na heat index.
So, yung alibi nito, o ibig sabihin ng pinanggalingan nito, yung kung maalala nyo, yung nagkaroon tayong pinakamataas na nasukat dito sa Dagupan na yung heat index o yung temperatura natin. Previous 2 days ago, nagkaroon tayo ng 48 degrees Celsius centigrade, mataas yun. Ibig sabihin, maalinsangan na yon, oras na yon, araw na yon, nagkaroon tayo ng maraming condensation, ibig sabihin ng evaporation. Sa kaya doon tayo nakapag-ipon ng maraming ulan o yung clouds. Nagkaroon tayo ng mga convective clouds, kaya ganoon, naipon-ipon lahat. And then the following days, nagkaroon na tayo ng, naranasan natin yung malakas na pag-ulan. So yun yung epekto. At saka meron tayong weather system doon sa extreme northern Luzon na tinatawag natin na stationary front. Ibig sabihin, yung stationary front na yun, yun yung shear line na tinatawag natin. Kung ipaalala na naman natin yung tinatawag na frontal system, ito yung sinasabi nila nagkaroon ito ng trauma. Ibig sabihin na may nangyari noon yung frontal system na yan doon sa Saint Bernard na maraming disgrasya na namatay doon sa landslide at saka yung erosion of mountain.
Okay.
So hanggang nandyan po yung tinatawag na sinabi ko na stationary front, ibig sabihin nandyan pa rin yung pag-ulan, pagsapit ng hapon, gabi, kung minsan madaling araw na nangyayari. Dahil ngayon sa Dalawang weather system na nabuo na tinatawag na stationary front. Yung dalawang hangin na galing northeasterly at saka yung easterly wind flow dito sa CEP, ibig sabihin, makakabuo to ng cloud cluster na siya naman nagdudulot nito ng localized thunderstorm na siya namang binabagsak sa kalupaan.
Okay.
So, sa ngayon, ang forecast po natin is 40 sa araw na to. Tapos, the following day is 41. Yan ang forecast natin sa heat index.
Okay po.
So, meron tayong LPA. Yun nga, pag nagkaroon tayo ng ganun na stationary front, yun ang nabubuong LPA. Noong nakaraang araw, meron tayong LPA. Dito sa may southern Japan, nagkaroon tayo ng LPA dyan na siya nagdulot ng stationary front na nakapagdulot din ng pagbagsak ng ulan dito sa kalupaan ng Pangasinan.
Okay po.
So yung kan natin dito, nakadepende ito sa ating sinag ng araw natin, although na umulan tayo ng nakapakalakas kahapon o ano, madaling araw, eh, not enough pa na ito'y magkaroon ng may pagbabago, pero may kwan din na init pa rin na tinatawag natin. So mag-ingat pa rin tayo sa kwan, sa sikat ng araw, lalo-lalo magsimula ng alas 10 hanggang alas 3 ng hapon. Yan po yung matitinding sikat ng araw. Ano natin sa susunod, pag nawala na yung mga weather system na doon sa extreme northern Luzon, naasahan na tataas na naman. Aabot na naman tayo ng mga 47, 48, yan, hanggang sa, kasi itong Abril, ito yung isang buwan, itong buwan na to, ito yung pinakaisa na binabantayan natin na pinakamataas na heat index. Paalala ko lang sa ating mga kababayan natin, hangga't maaari kung lalabas, panatilihin pa rin o ugaliin pa rin na magdala ng payong sa panangga sa araw at magdala pa rin ng tubig para maibsan naman natin ang kauhawan ng katawan natin at saka magsuot ng damit na komportable na hindi naman fit sa ating katawan para makaluwag-luwag yung ng katawan natin, ibig sabihin.
Para sa programang Bombo Hanay Udugto, Patrol numero 1, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!